Naniniwala po ako sa isang kasabihan. Huwag po kayong mainggit sa ganitong ganda.
Tama. Oo naman.
Dahil aanin niyo ho ang ganitong ganda kung may itlog ka na lang.
Oo nga naman, ano. Tama naman. Nagpapadulas na si ate eh. Napabilis yung pagbaba eh.
Shout out sa'yo, Boss Armando Diokno.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Hmm? Uy, inapakan. Inapakan yung paa pala. Ibang klaseng announcer ng basketball to ah. Ang tuday, malapitan talaga. Bakit ang bigat daw nito isa? Takbo ate. Mainisin talaga eh, no? Gusto nakatayo eh. Yun. Nateknikan tuloy si tatay.
Itaas natin ang ating mga sedula.
Itaas.
Punitin ang mga sedula.
Bonitin. Sumasayaw ba si kuya o nag-exhibition?
Anong katungkulan ng ina sa bahay?
Ilaw ng tahanan.
Iyang kabit.
Yun, tama.
Emergency light.
Ang isa pang kabit.
Flashlight.
Correct!
Flashlight. Ayan, no? Oh.
Dating nagpaplastikan, ngayon magkakampi na.
Naipit ako.
Tawag dyan, no choice.
No choice talaga.
Nanay mo, tumatawag. Huwag ka maingay, ha?
<clears throat> Huwag ka raw maingay, kuya.
Hello, Nay. Napatawag po kayo. Ayos lang po. Ay, yung anak niyo po? Tulog pa po.
<laughs> Tulog pa raw.
Tulog lang po yun ang tulog dito. Ginigising ko lang po yun kapag kakain na. Opo. Okay lang naman po siya dito.
Ang galing ah.
Kaya ko naman po yung mga gawaing bahay.
Hindi naman sinisiraan si kuya.
Okay po. Salamat po. Ingat po kayo.
Kala mo zombie eh, no? Mag-exhibition lang pala eh. Na-stock up tuloy si ate. Imbes na tutulong siya eh. Nagugutom yata si ate. <laughs> Naiwan pa tuloy yung tsinelas eh. Pedestrian. Ang bilis ng takbo ni kuya eh.
Matunga man gani ng papel kong tilaan.
Bitaw.
Ana bang imuha nga? Tunga na daan.
Mao gyud, tunga na daan.
Sabi nila ang tukso nasa paligid lang.
Mhm. Tama.
Asan na? Kuman lang maramdaman.
Asan na?
Landi niyo naman ako.
Gusto matukso eh, no? Biglang nabusog si kuya eh.
Anong tawag sa kabit?
<clears throat>
Third party.
Third party.
Sa isa pang kabit?
Party, party.
Party party. Yan pala technique kapag inaantok eh, no?
Kumare, totoo ba yung nabalitaan ko? Namatay daw yung boyfriend mo?
Oo nga pre, nasa funeraria nga siya ngayon eh.
Hala.
Mukhang nag-aalala talaga si kuya.
Condolence mare ha.
Salamat pre ha. Hirap nga. Pero kailangan kong tanggapin na wala na siya.
So ganito na lang mare.
Oh, suggest?
Pwede bang ako na lang ang pumalit sa kanya?
Ewan ko lang kung papayag ang funeraria pre. Puntahan mo na lang dun.
Sige, puntahan mo.
Ang bigat ba naman eh.
Dati gusto mo lang sakyan ko mga kalokohan mo.
Aha.
Ngayon gusto mo, ako na sumakay sa'yo.
Yun daw kasi ang the best. <laughs> Nahubara na si ate. Si kuya pala. <laughs> Ikutin daw, ikutin. Ah, balik na rin. Mahirap ba intindihin? Yun, ang galing. Oh, kumalog. Pumasok pa yun. <laughs> Eh, parang may pa-surprise ah. Mabilis ang surprise lang pala yun.
Kumanta ako kanina tapos nirecord ko yung boses ko. Grabe. Mas maganda pala kung nanahimik na lang ako.
Mas magandang nanahimik eh, no?
Sa panahon ngayon, wala na mga loyal. Heh, natitira na lang ako.
Gunggong! Siya na lang pala natira. Yun, no? Ito magaling. Ang lupit talaga ng nakaisip na ito eh. No? Relax lang eh.
Ah, babe, pakasal na tayo.
Sige.
Yes! Saan mo gusto? Sa pare o sa mayor?
Siyempre sa'yo. Parang tanga to. Nirereto pa ako sa iba.
Nirereto pa sa iba eh, no?
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!